Hi, Kuya R D! Kamusta na ikaw dyan? Miss, miss na kita. Sana happy ka ngayong birthday mo. Anong handa mo dyan? Nagkain ka ba? Miss, miss kita eh. Okay ka lang ba dyan? Love you! Happy sixtieth birthday! Hindi ka nagre-reply sa chat ko. Hindi ka din nagre-reply minsan sa call ko. This is your first birthday na malayo ka kay Mami. Nakabait ikaw dyan. Kain ka ng madami. Tsaka, huwag ka lagi magpupuyat. Naghanda ako ng konti dito sa bahay. Kasi syempre, sanay kami na pag birthday mo, naghahanda kahit konti. Kahit papano, naghahanda tayo. This is your first birthday na hindi mo kami kasama. Hindi kita kasama. Lagi ka magchat-chat sa akin, ha? Tsaka lagi kang magbi-video call kahit linggo. Pag hindi ka busy, okay? Siyempre, malungkot ako, wala ka. Ngayong birthday mo. Hindi ako sanay. Sorry. <clears throat> Kasi nakapag-desisyon ako ng mabilis. Kaya ka napunta dyan. I love you.
Kung alam mo lang kung gaano ako nahihirapan sa ganitong sitwasyon natin. Kahit saan ako magpunta, pupuntahan kita dyan, okay? I love you. Ingat ka lagi. Gustong gusto na kita i-hug. Tsaka i-kiss. Lagi ka magpi-pray. Don't forget to pray, okay? Miss na miss ka na namin. Kwentuhan mo naman ako. Balitaan mo naman ako. See you soon. Love you.
Ready? One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ardy, happy birthday! Woo!
More birthdays to come, Ardy!
I love you!
I love you!
I love you, Mama!
Mama, mama, mama.
Daming miss!
Happy birthday, Ardy!
Happy birthday, Kuya!
Happy birthday, Ardy! Happy birthday, Ardy! Love you!
Kuya Ardy, love you! Kain ka pa eh!